Ano? Tsaka, airplane. Nagising na yung baby ko. Mama daw, mama. Sabi ko, wait lang. Gising na rin si Naynay. Ano, Bem? Tara na. Labas na tayo doon. Hmm? Ano gusto mong merienda? Hmm? Tara. Kain ka muna din. Hmm? Tara. Sleepy pa. <laughs> Hi ka. Hi po. Play ka na dito para may masmasan ka. Hmm?
Daddy, Papa, Mama.
<laughs>
Hindi na doon.
Ano po? Medyo groggy pa siya. Antok pa na. Magpapalipad daw po kami ng kalapati ni Papa. Punta kami dun sa bypass road. Sasama si... Sinong sasama? Ro Ikaw. <laughs> Ako daw. Ako. Para kang kalapati ah. Ang tahimik bigla ng bahay. Tahimik. Aalog-alog kami. Hi, kabebe. May mata- napadaan po tayong bisita. Tapos na magyabang si Rowan. Nandun siya kanina doon, nakikiumpukan. <laughs> Napadaan lang, nakapark lang daw po sila doon sa may labas. Uy! Tapos, ah, didiretso po kami sa bypass niya. Ayun na si Cardo. Buti po naabutan pa kami. Kasi papunta po kami ng bypass road. Buti hindi pa nakalabas, Nanay. Ha?
Sama ka na daw, Rowan.
What?
Sama ka daw sa kanila.
Hmm?
Pag tinawag siyang magpa-picture, ang bilis. Uy, picture daw kayo ulit dun. Ha? Picture daw kayo ulit? Naka-Spider-Man agad eh. O dun, Spider-Man ka daw ulit dun. Pipicturean ko kayo. Tingnan nyo, ang galing yan. Ay, <laughs> sisingit. Oo. <laughs> Ang cute. Ah! <laughs> Sama ka sa amin? Sasama po siya. Si Nene, iwan saglit kay Lolo na. Ang bait naman ng baby ko na yan eh. Ha? Hmm. Ah. <laughs> Umalis na po sila. Sa Tarlac lang naman po. Kakatuwa. <laughs> Ano, alis na tayo. Tara na. Papasukin mo na si Pretty. Hmm. Ang kulit oh. Napakaliksi. Isa pa lang yan. Oh. Isang lalaki pa lang. Parating pa lang tong isa. Hmm. Papunta pa lang doon, no? Matagal pang gagraduate si mama sa mga kakulitan nila. <laughs> Pero buti nga ano, uh, yan si Dodo, ganyan-ganyan lang naman. Ang ano pa rin naman niyang kausap. Kulit-kulit lang na nakakatuwa, pero hindi ko naman maano na matigas ang ulo. <laughs>
Kung dito
Ano, hindi ka narinig. Ulitin mo daw. Nandito na po tayo.
Walang tusok eh.
dito na daw ayo.
<laughs> Nandito na daw tayo. Nasaan tayo? Nasa?
Dito.
Kabakal to eh.
Sa?
Kabakal eh.
Dito Lord.
Wala.
TikTok Load.
Ihaw-ihaw lang. Wala.
Wala. Walang tusok-tusok.
Hello.
Hmm? Rowan naman. <laughs>
Hello.
Huwag naman laging ganon. Ayan, marami pong pumapasyal dito sa TikTok Road. <laughs> Tatawa siya.
Dito tayo dadaan kay Kap.
Kay Kap, Nanay Perla. Lagpas na bahay ni Kap.
Hmm, dati.
Paglabas natin doon.
Nalagpas na?
Oo naman.
Ay, hindi ko alam. Di ba kasi ako tumatagos dyan eh.
Hmm? Yung bahay ni Kap, bago mag-high school.
School. Oo na eh. Oo nga, no, lagpas na nga ng school ano.
<laughs>
Oo.
Nanay Perla yung dating bahay niya.
Yung kina, ano no, K M T V.
Eto, may tinignan po kami last time kasi sina ay naghahanap sila ng ano nila dito.
Siyempre, mura lang. <laughs>
Kung sa kanila rights na lang makapag-alaga pa ng ano, di ba?
Ito rights lang din, pero ang mahal na niyan.
Baboy. Oo, mahal.
Ayan, itong nasa kantong yan, yung may bubong na, yan, may kubo. three hundred square meter daw siya, six hundred thousand rights.
Tapos ano, hanggang three hundred yan, baby.
Pero, yun nga, sinilip na po namin, parang wala po siyang three hundred. Ito siya. Tapos, yan lang yung mataas dun sa likod, mababa na. Ito din, ano din yan.
Alin ito?
Ah, uh, ito, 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 yung may tolda.
Binibenta rin? Ah, magkano naman? Bahay na, ano eh.
Oo. Kaso wala na siya, sagaran na yung ano niya, space niya. Eh, syempre si ano gusto, dahil Ilocano siya, <laughs> mahilig siya sa ano, farming, farming kasi malalawak yung ano eh.
Ito po, may malaki ang chance na magsasakupin to kung magwa-widening dito.
Baba.
Hmm, kasi lalawakan yung ano eh. Ah, dito na nga.
Dito yung kinananay Perla, di ba?
Oo nga.
Eh, parang ano cord ko dito.
Dito na nga.
Oh, yun.
Oo nga.
Magalaw na. Ano? <laughs>
Aga, eklima.
Ano?
Aga, eka, aga, kaya, aga, bum bum ba, ah, obeng, oh, aga, bum bum ba, ah,
Tsaka? Airplane. Pag nakakakita ng airplane, sinasabi maghulog.
toy.
<laughs> Toy daw. <laughs> Pumunta kay papa niya. Wala naman ang dumadaang sasakyan dito. <laughs> Ano yung bilin mo sa airplane? Hmm? Ano? Dami mo namang bilin. Oh. <laughs> Kaharang no. Anong bilin mo? Anong bilin mo dun sa airplane? Di ba inulog na? Meron ka na namang bilin.
Ito, mag, mag, magbe-benefit dito yung mga farmer dito. Hindi na yung travel ng kanilang, oo, mabilis na.
Mm, nga. Yung kalakal.
Dati binabangka pa nila eh.
Ede ulo ko, ede ulo do, do do dito ngeka.
Mm-mm. Mm, Dodo. Sabi mo ayaw mo na ng Dodo. Hindi Dodo, Rowan. <laughs> Kinantahan nga ng happy birthday Dodo. Ayaw niya. Oo. <laughs> Rowan.
Oo, oo, may motor, may motor, may motor.
Ay, may motor na. Tabi ka, tabi. Oh, oh, sige, sige. Oh. <laughs> Mga mga pumapasyal po dito tsaka mga nagpipiknik.
Mm.
Tayo, uwi na. Baka hinahanap tayo ni ate. Nakatulog si ate. Nakasalubong po namin si Chichi. Nakasalubong namin. Tulog.
Ayan, balik na po kami. Nagpalipad lang ng kalapati. Yung isa kawawa, sana umuwi naman dahil ano, di siya sumabay. Tapos dumapo sa puno. Yes po. Hello! Nandito na po kami sa farm ulit. Uy, picture sila dun sa heart. <laughs> Hmm. Nasulit na yung heart ni ate. Pakita ko sa inyo si Junjun. Sabi ko, pakita ko si Junjun. <laughs> Umalis na pala. Nandito siya kanina. Ah, siguro nung namingwit si Dex, umalis. Ayaw kasi nun ng ano eh, naiistorbo. <laughs> Loner siya. Ayaw niya pala ng may ibang tao, aso, gano'n. Nakahiga siya dyan sa may table. Ang cute. Tingnan niyo si Nene, ang galing, no? Nagfa-fountain na siya. <laughs> Tingnan niyo si Nene, marunong nang mag-fountain. Paano yan, Ney? <laughs> Paano yan, Ney? Paano yun? <laughs> Cute-cute ka daw? Paano yung cute-cute? Oh, fountain ka na nga. Paano yung fountain mo? Paano yun? <laughs> Ikaw daw. Ikaw. Paano yan? Hmm? Nakita niya si Papa dun sa likod ng cam. Ikaw. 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 <laughs> Pinag-aaralan niya. Bago niya lang natutunan ngayon. Pero ang galing. <laughs> Ikaw nga. Ikaw. <laughs> Paano yan? Good morning po ulit, kabebe. Gising na yung bata. Nilagay ko dun sa ano lang. <laughs> Cute-cute ka daw? Paano yung cute-cute? Cute-cute! Paano yung fountain mo? Ah. Paano? Galing niya na. Ang galing niya na pong mag-ano. Doon ka muna kay Lolo. Ah. Good morning, Mount Arayat. Ay, <laughs> ngiti-ngiti. Ayun si Papa, oh. Doon ka muna sa kanila. Ah, maki-join ka doon sa mga boys. Doon, no? Para naka, maaga pa lang nagising si Mama Beth, naglinis.
Ano? Tapos na banding niya ni Papa? Ah, tapos na sila dito. Nagpa-araw ang baby na yan. Hmm. May sipon. Ayan, nasa TikTok Road. <laughs> Pupunta pala sa TikTok Road. Uy, sino kasama ko? Ano, sa smile. Eh, di niya na alam yung smile ngayon. Sabi ko, nagchat kasi ako kina Sari, sabi ko kung pupunta sila dito sa may TikTok Road, pakikuha na lang yung bedsheet kong almost one year na, na hindi pa <laughs> nagagawa. Ngayon, pa- pumunta sila sa bahay, natid po, ano lang, puro punda. And ano pa yun, mga bedsheet pa yun eh. Ang tagal ng order, sabi ihatid, wala naman po naghatid. Ngayon, punda na lang daw, eh, ang dami pa po nun. Kaya pupuntahan ko, pupuntahan ko po yung ano, nagbebenta. Ayan, pabalik na po kami. Ah, ibang design na lang inano ko. Sa totoo lang, di ko na rin kasi naman naaalala kung ano yung design at ilan pa. Pero ah, alam ko, ang mali ko lang, <laughs> nagbabayad kasi ako agad. Dahil, syempre, ano, lagi ko naman ding nakikita. <laughs> Kung palang makakalimutin ako. Pero ayaw, alam ko naman din yung binayad ko. Pero ayokong, kung di niya na po makali- maalala, hindi ko na rin po maalala. Ayoko naman, kung magke-claim ako, hindi baling ano, <laughs> hindi baling kulang yung makuha ko, wag lang ako yung sumobra. Kaya kung ano na lang ibigay, sige okay na, basta't meron lang akong makuha kahit na magkano. Ayoko rin po kasing almost three nga umabot dyan. Pero may nakuha na kasi akong ilang piraso. Pero kung kukwentahin mo, wala, hindi naman naabot ng three yan, di ba? Kaya nga, ayoko na din. Ayo, hindi, y- yun nga, yung problema ko, makakalimutin na din ako. Ayoko mag-claim ng hindi ako sigurado. Di baling malugi na. <laughs> Tara, una na kayo.
Sobra na. Brian.
<laughs>
Kaya kinto sige na
Hmm. Pagdating ko, kinakantahan niya ako. Ano, Rowan, nakakatuwa kagabi. Pinagligpit sila ng mga toys nila, di ba? Pinagsama-sama na lahat ng toys dito sa may, ano, ito, sa pen. Nilagay lahat sa gitna. Tapos, binitbit, magkabilaan. Nilagay sa T V room. <laughs> Ang sipag, no? Shortcut.
Ito yung mga nakuha kong ano, kung ano na lang yung bigay niyang design na available. Okay na yun. Hindi na ako nagreklamo. <laughs> Mm, may isang Spider-Man na. Ah. Hmm?
Naman.
Ito, ano ba to? Oh, basta. Yan.
Ito mo.
Okay na, tara, laban natin dun.
Ha? Ano to? Mumuma din ate yan?
Mm-mm. Pillowcase.
Mumuma ate ha?
Opo, Spider-Man.
In in
Mm-mm.
Wali. Wow.
Wow! Sa'yo yan. Tara, lagay natin doon. Halika. Nasaan si Naynay? Tulog na? <laughs> Ay.
Tin.
Ha?
Tin. Ay, ate yun.
<laughs> Ah, gusto niya daw present pala, present. Sabihin mo muna, gusto ko Barbie.
Barbie yun. Barbie.
<laughs> Ay, singkang bahay ko ba?
Bahay.
Bahay ko ba?
Ku.
<laughs>
A. E. Two.
Ang sarap pagtripan.
One, two, two, three.
Gusto mong present?
Opo.
O sige, close your eyes. Bibigyan kitang present na. One, two, three. Open your eyes. Present! Ito nga.
Ngayon. Ay, ate nga.
Sa'yo to, oh. Hindi mo man pin- inopen. Oh. Sa'yo to, laruin mo na.
Yay, Barbie!
Mm.
Chocolate na lang. Tako.
Undin na lang, undin. Ha?
Titin din.
Ano gusto mo?
Titin one
Ah, present na ano?
One head.
Ah, Siren Head daw po na present. Hanapin natin yung...
Puto ko mo mamay.
Ay, ang dami mo namang gusto. Ayun oh, Spider-Man bag. Oh.
Ready ni?
Hmm, Spider-Man na present. Yung tao. Ha?
Opo. S M.
Hmm, sa S M pa? Yan oh, tignan ko nga. Yun oh, yung bigay ni Tita Ning. Yan, yung suot mo. Suot mo ulit. Suot mo.
Opo.
Ha? Tignan ko nga kung bagay. Uy, bagay oh. Rowan. Bored din si Mama. Tahimik, no?
Ay. Ala, ala. Ala, si, si Dodo. Uy. Wala daw maingay, no? Tulog na si Naynay. May kakain po pala sa kubo na lechon. Makikain tayo, Rowan. Ha? Rowan. Makikain tayo lechon?
Good! Nasira ulit ko rin. Ako gawa, gumawa.
Rowan, Rowan. Gusto mong makikain tayo lechon mamaya?
Huh?
Ha? May kakain daw sa kubo.
Opo.
Tit, tit, tit.
Saan? Sa lechonan?
<laughs> Put, put.
Sa lechonan or dito?
<laughs> Dito sa kubo dyan. Makikain tayo.
Yes.
<laughs>
Left.
Apat lang po yung kakain daw ng lechon. Nag-order po silang twenty-five kilos. Para, siguro para may ano din po sila.
Yung black. Hindi po na may blue.
Uwi. Pero kurot tayo, no? Ikaw manghingi, Rowan. Nahiya si mama eh. <laughs> Ang kasi pag ano, pag naamoy mo yung lechon, tapos kina-chop na, ang sarap, no? Ang sarap kumurot, no? Ng lechon, no? Oh. Siya din eh. Sabi niya pala dati nung may bisita, kumain ng lechon dyan. Tapos, nakita ko siya, hanap kami ng hanap sa kanya.
Oh.
Nandun pala, nakikain dun sa lechon. Tapos pagkita ko, sabi ko, Rowan, sarap buhay ka dyan ah.
Wow.
Sabi niya, dun oh, meron dun, kuha ka. <laughs> Sabi niya sa akin. Tawa kami ng papa niya. Talagang pinangalok pa eh. Kala mo kanya, nakikain lang din naman.
Wow. Big rainbow. I love rainbow.
Sila lang po dalawang magkalaro. Na naman, na. Ano po sila? Ah, away bate, away bate. Pero love na love nila yung isa't isa. Rowan, love mo si ate? Ha? Love mo si ate? Hmm? Busy? Pero kahapon, di ba, sinama po namin magpalipad ng kalapate. Pagdating namin dito, sumalubong si Chichi. Iniwan niyo ako, sabing ganon. E di si Rowan naman, pang-asar. Sabi niya, be, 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 uh, bye-bye kami ni na Papa, punta kami ng S M, galing daw kaming S M. Eh, hindi naman. Inaasar niya lang ate niya. Magaling to mga asar eh. Sabagay, si Chidi naman.
Mama, police sila!
<laughs> Oo. Ah, police car? Ay, ano ba yan? Anong car yan? Sa ano?
Kidnapping car.
Ha?
Kidnapping car.
Kidnapping.
Yung mama, oh.
Ano ka ba, Chi?
Ito yung baby, ito yung papa.
Mm, oo nga.
Hello.
Oo nga, ganda. Love mo daw si ate?
Pati ito. Ito yung, ito yung papa.
Ha? Rowan, you love ate?
Ito yung ate.
Chill.
Ito yung baby.
Chill, love mo si Owan?
Yes.
Love na love mo si Owan, no? Pati si Neo?
Pero yung, pero, ginugulo lang ako.
<laughs> Oh, grabe po kasi pang-asar ni Rowan ngayon.
Ba ako, oh. Ba ako, Luna.
Mm-mm. Eh, syempre, baby pa rin si Chichi, kaya minsan, na ano din siya, na pipikon-pikon.
Ito, oh. Ito. Ganyan.
Pero normal lang sa magkapatid pag ganyang edad. Pero hindi mo sila mapaghihiwalay. Package deal po yan. Pag hiniram mo yung isa, kasama yung isa. Uy, sleepy na. Tingnan niyo yung T V room. Tingnan niyo po. Hey? Hoy! Hmm? Hmm? Gusto ko yung gwapong ano lang, face. Paano yung gwapo na face? Patingin nga dahan-dahan dito. Pakita mo yung gwapo. Tingin ka doon. Doon ka muna tumingin. Tapos dahan-dahan dito yung gwapo ha. Gwapo. Lingon ka nga daw dito, John Lloyd. Uy, ang gwapo ni John Lloyd.
Hindi, ganito yung ganito lang. Dan, di ganyan. Dandahan, dandahan, ganito.
Tingnan mo daw si ate. Hmm. Ikaw nga daw, ikaw daw. Uy, <laughs> ang gwapo ni John Lloyd. Sabihin mo nga daw, ingat. Ikaw, ganon. I- ingat.
Ikat.
Hi? Ganyan. Ingat. Ikaw.
Ingat po.
Ganyan. Ingat.
Ingat. Yung ingat po.
<laughs> Ingat po.
Ingat po.
Ganon. O, sige. Tama, tama. Ganon. Sabihin mo daw, Rowan. Turuan mo siya, ate. Ingat po.
Ingat po, Rowan.
Biogesic.
Ate, kakulan.
Ang car mo nga yan. Hmm. Pag gusto ni Naynay ng car, bibigyan mo siya ng car?
Happy na daw.
Ah?
Happy na daw na. Mm.
Hmm? Ano daw?
Wee. Awan na. Awan.
Hmm.
Wee.
Sila lang dyan. Tahimik naman pag dyan lang. Makalat nga lang, oh.
Awan. Awan.
<laughs> Meron pa doon.
Uy!
Kaya ngayon, gabi ako nag-aano talaga.
Uy, ito na!
Wag naman ganon. Minsan may P C ka lang nagaganap. Maano lang, mabigat lang kasi yung ano nila.
Wow.
Kasi si Chichi nabubugbog din kay Rowan.
Wala.
Pero dapat ate, ikaw malaki ka na. Wag mo na masyadong naano ng kamay mo si Rowan, no?
Psst. Pero minsan naman, yung ate niya tahimik, biglang anuin nito. Siyempre boy, kaya mas mabigat kamay. No? Hmm. Kiss mo nga daw si ate. Kiss mo si ate. Ayaw ni ate ng kiss eh. Kasi may laway. Ayaw ni ate ng kiss kasi may laway. Ay! Kiss mo daw si ate.
Kiss tayo.
Baligtad si Rowan ang ayaw ng kiss. <laughs> Kiss mo siya ate. Ate, kiss mo si Rowan, bilis.
Sa lips.
Ah, hindi. Sa cheek.
Sa puwet na lang.
<laughs> Sa puwet, sige. <laughs> Hindi, dito. Sa neck na lang, sa neck.
Sa next.
Ayan na si ate. Ayaw niyang nagpapakiss. Maarte yan eh. Maarte si Undin. <laughs> Ay, yari ko. Si Mama, kiss mo daw si Mama.
Si ate.
Ilaway.
Si ate.
<laughs>
Gusto mo na ito? Kaya set mo?
Lalaruin mo na yan?
Opo.
Lalaruin mo na yung Barbie?
Opo.
Uy!
Zero one yung Barbie. Ako to.
<laughs> Hindi, balutin natin ulit para may present ka sa birthday mo.
Open. Open.
Ay, nakagat ata ng ano yung eyes mo, ate. Pula.
Hmm?
Natulog po sila sa baba.
Open.
Kasama si Wawa Bet.
Open.
Kagabi. Wag na, babalutin natin, gift natin kay ate.
Eh?
<laughs> Joke lang, nakita niya na eh. Tapos, hindi pa pala nakapag-thank you si Dodo. Ro, Dodo. Say thank you ka muna kina ano, Tita Abby.
Tita Bobby?
Opo, tingin ka dito. Thank you po, Tita Abby.
Daddy wow.
Ay, po, Tita Abby na.
Ito, Tita Abby.
Tita Yoyet.
Ito po, Tita Odette.
Ah, thank you ka din kina Tita Marita. Thank you po.
Ito po, Tita Ada.
<laughs> Tito Leo, thank you.
Ito, Tita Ada.
Tita Ro, Tita Net.
Ito po, Tita Deb.
<laughs> Tapos, sino pa? Ah, Tita Maria. Thank you po, Tita Maria.
Ito po, Tita Mia.
Lola Flower.
Ha?
Lola Flower.
Uy, hindi dun.
Hindi yun. Ay, may nahihirapan siya bigkasin kasi. Sabihin mo, Lola? Hirap siya sa flower. Lola?
Ah, ayaw niya na.
Ah!
Sorry po, Auntie Flower. Ayaw niya pong sabihin ang flower. Sabihin mo, Lola Flower.
Lola Flower.
<laughs> Galing.
Ito po, Tita Ale.
<laughs> Natawa na lang siya.
Tanggalin mo to.
Tapos, sino pa? Baka meron pa akong hindi ma-mention. Si ate. Thank you ka din, ate.
Thank you po, Lola Flower.
<laughs>
Miss you. Sana po pumunta po kayo dito.
Ay, hi mo si ano, Tito Erwin Chua.
Hi, Tita Erin Chua.
Ba't ganyan yung face mo? Parang may itim-itim.
Mm, wala. Cutie lang.
Yung, anong cutie lang. <laughs> Ang dumi ng nose mo, ate. Mag-ano ka nga. Kuha kang wet wipes.
Mm.
Maghilamos na muna. Tara. Kumain kayo, no? Mm. May nananakot sa likod ko.
Bye-bye, ka-baby. Bye-bye, baby.
Thank you for watching.
Thank you for watching. Miss you, Mama Chup Chup.
God bless.
God bless.
Ano? <laughs> Ay, ay, utot, oh.